Ito nga yung simpleng ulam sa probinsya na talagang mapapakain ka. Sabaw pa nga lang ay ulam na, kaya talagang mapapahigop ka. Ito nga ay ang kangkong. Ang kangkong ay may scientific name na Ipomoea Aquatica. Ang English nga nito ay water spinach. Tinatawag nga din itong swamp cabbage at aquatic sweet potato. A day in my life as a pogi na content creator. So ayun na nga, paduman na nga kami sa pagkukuhanan namin ng kangkong. By the way, na-miss ko na nga ni ang Tagalog Bicol ko. Kaya yun na muna yung gagamitin ko. Inupod ko nga itong kamanghod ko kasi pag solo ay naboboring ako sa pagbablog. Sa ilang minuto ngang paglalakaw ay nakaabot na kami dito. Pinagpupudo ko na nga dito yung kangkong habang yung kamanghod ko ay naghihiling lang. Hindi nga daw siya tatao magpudo nito. Dito nga sa probinsya ay diri ka magugutom. Basta masipag ka lang maghanap ng gulayon, igwa ka ng habluon. Ini nga na pinagkukuhanan namin ng kangkong ay isa itong paruyan. Dito nga ito sa Barangay San Juan sa Puro, na pagbururadulan samuyang pigpaparalayugan. So ayun na nga, tamang pudo lang ako dyan. Ang kukuhaon ko lang nga ni ay sakto lang para dai masayang. Nagpudo na nga din dito yung kapatid ko. Sabi niya kasi sa akin ay gusto niyang testingan. Nanguha na nga din ako dito ng mga itaranom ko. Itatanom ko nga ito duman sa dam. Ini na nga pala yung nakuha kong mga itaranom. Tapos nga nung nakauli na kami ay hinugasan ko ng aking gugulayon. Pakahugasin ko nga ay pinaggugutlo ko na ito. Dai ko na nga ito pinagigiris dahil mas gusto ko ang gantong mga hiralabaon. Pakagutlo ko nga ay nagbunot na din ako ng niyog na aking gagamiton. Isang niyog nga lang dahil diit lang naman ang aking gugulayon. Pakatapos ko ngang magbunot at bat, kinagod ko na nga din ito dito sa kaguda namin na mangurulon. Pakakagod ko nga ay ginunaw ko na din ito ng madalion. Naggiris na nga din ako dito ng mga sangkap para ang sakuyang gulay ay maging malasahon. Pakatapos ko ngang girison ang mga yan ay isinalang ko na itong aking kangkong. Pakalipas nga ng pirang minuto ay ganito na yung itsura niya. Ang bangot nga lang nito ay hipon tsaka tinapa. Pakaluto nga nito ay tinanaan ko na. Excited na nga na akong maaraman kung ano talaga ang lasa. Sarong higop ko pala nga na ay masasabi kong kasiram mabuhay sa probinsya. Digdi ka nga lang makakatana ng mga gulayon na bukod sariwa ay masustansya. Pakakaon ko nga ay diretso na ako sa aking pagtatanuman. Digdi nga ito sa amin sa dam. Dati nga ay marambungon talaga dito yung kakangkungan. Pag nagbabanwit nga ako dito sa dam, pag wala akong nakukuhang isda ay kangkong na lang yung kinukuha ko. So ayan, pinagtatanom ko na nga itong aking mga kangkong. Ito na nga pala lahat ng aking mga tinanom. By the way, shout out nga pala kay Christine Avocado. Thanks for watching!